Good, good morning or good afternoon or good evening. So, ang daming bunga ng atis, oh. Sana daga, wag mo akong unahan. <laughs> Ay, ayan, ang dami. Ano siya? Marami siyang bunga dito, atis. Ayan. Na ano, na, tumatama sa aking ulo. So, ayan. <clears throat> Kuha, andito ako ngayon. Kasi, kukuha tayo ng dahon ng <clears throat> gabi. I-deliver natin dun sa kay Ate Susan. So, yan. Ang dami naman siya. <clears throat> Let me check. Dito ako kanina. <clears throat> Nangunguha tayo ng ano, dahon ng gabi. Ayan na siya, oh. Umano na siya. Lumago na, ang bilis, di ba? Ang bilis-bilis niya lumago. Kasi inano ko to eh. Ah, pinutol. Ayan ang ating backyard sa pag ito'y makikita pag dito ka sa likod. Ayan. So, alam niyo na, nagsuot ako ng bota. Nakabota kasi matubig. <clears throat> So, lumalawak yung ano. Tingnan niyo po, oh. Grabe ang lawak ng balagon. Ayan. Lumawak yung ano ng balagon. Pero dito hindi siya pumasok kasi meron ditong kangkong. Ayan, ang kangkong hindi niya kaya. <clears throat> Sunggaban ang kangkong. Ayan. Ayan. Kaya guys, uh, kukuha ako ng gabi. Ito yung magagandang gabi ito. Ito siya, ayan. Kunti lang naman, paunti-unti lang. Para i-deliver ko doon kay Ate Susan. So, yan. Pakita ko na lang po mamaya. Ayan. Para sa ating pag-supply doon sa <clears throat> tindahan ng mga gulay. Kawawa to yung aking saba, oh. <laughs> Maliit na nga. Maliit na. Parang hindi pa siya maganda kasi natutubigan siya pag sobrang ulan. Hmm. So, sige po. Mamaya ko na. Hindi ko kayang videohan na nangunguha ako kasi matubig dito at walang magbi-video. So, ipakita ko na lang ang aking na-harvest sa inyo.
So, ayan po, at meron na tayong na-harvest na limang tali. <laughs> Limang tali lang po yan na gabi. Kasi ano, uh, hindi naman siya ganon na nauubos. So, konti-konti lang. Kasi kung dadalhin ko na marami, eh, ano naman siya, palima-lima lang ang deliver ko sa tig twenty pesos yan. twenty pesos. So, one hundred. Yan. So, harvest natin kaysa masayang lang. Ayan. Ito dito ang aking kinuhanan. Yan. Siya yung kinuhanan ko dito. Nawala na yung malalapad. Maliliit na lang natitira. Ayan. At dito hanggang papunta dito. Yan. Na-harvest ko na ang mga malalapad. Maliliit na lang po ang natira. So, yan. At mamaya ay dalhin ko kay Ate Susan yan. Sayang din, di ba? Kaysa mabulok lang. Kasi kung da, ano ko, kung iha-harvest ko tapos ako ang magtutuyo, ko, ayaw ko, ang daming trabaho. <laughs> Ah, dagdag pa sa aking trabaho yan. Eh, hmm, natamad na ba ako? Ah, yan. At ito, marami pa dito. Halos dito lang ang aking nakuhanan. Doon lang. Dito, from mula dito, mula dyan hanggang dito, ay hindi ko siya nakuhanan. Ayan. Ano na siya? Ayun na, manglalapad na. Bandang likod. So, sayang naman. Malalapad lang po ang kinukuha ko katulad niyan. Yan. Yan, mga bago. Yan, sayang kasi. Uh, anuhin ko naman, maraming hinaharvest. Di naman naubos kaagad. Pero dito kanina may <laughs> bumili. Bumili, twenty-five ang bigay ko kasi marami yun. Tsaka nag-order pa siya ng mga talbos ng gabi. Ah, kapitbahay ko lang naman eh. Pwede nga lang bigyan ko na lang. Kaso, ay, mahirap din. Lulu, ano ka, kailangan ko magbota. Yan. Okay na yan, twenty-five. O ilang piraso pa yan na, ay, na ice. <laughs> Limang piraso pang ice, di ba? O, so, ayan. Yung mga kangkong, kung sila ang kukuha, ah, bigay ko na lang yan. Yan ang lapad. Ang dami kong kangkong dyan. Kaso, hindi naman sila makadaan. Wala silang daanan, kundi sa akin lang talaga sila dadaan. Wala kasi ditong daanan. Kasi mga, ano ito dito, um, Uh, ano, subdivision po ito. Yan, dito, ditong side, subdivision na po yan dyan. Kaso, dito ay tinaman, tinaniman ko ng saging. O, diba? Yan, pinataniman ko ng saging. Yan. O, kung hindi ako nagpatanim, edi wala. Sa bagay, hindi naman to sa aking lupa. O, diba, ang daming saging. Tapos nakigaya na lang yung iba. <laughs> At yung kapatid ko dito ay nakigaya na rin. Ayan. Yung sa kabila dyan ay sa kapatid ko yan. Yan, nakita nyo yan dyan sa likod. Yan. Yung malaking uh, saba. Kanya yan. Sa kanya na yan dyan. Yan. Kaya dyan, mula dyan sa aking ano, akin yan dyan. Mga tanim. Ah, ang dami rin oh. Yung saging, pakita ko ha, zoom in. Ah, diba? Ang laki ng buwig. Dito yan galing sa akin na puno. Tinanim dyan. Oh, sayang din, diba? Bibil, ang laki. Uh, tig thirty-five ang kilo dyan sa labas. Ay sa akin ang bigay ko, ano lang, twenty-five o sampu din ang kanila bawat kilo. Yan. Ang mga papaya ko dito ay maliliit na. Sana magsipaglaki. Wala na eh. Nabubuwal. At ang dyan ko naman papaya, oh. Sobrang taas. Nahayaan ko na lang. Sana mamunga. Yan. Kasi mahirap nang magtanim dito kasi ano, hindi na siya mabubuhay. Kunting ulan lang mula kanina, umulan. Basang-basa, kaya halos hindi na tumutubo ang pananim dito. Pero nagtanim ako ng ano, may mga tanim ako dyan. Kalabasa. Yan, kalabasa. Andun pa oh. Oo. Hanggang doon yan. Tapos yung mga ano, tumutubo. Yung mga tanim na iba dyan tumutubo. Yung luya. Luya naman kasi, ang luya kasi pwede siyang tumubo sa malilim. Yan. Kaya okay lang. So yan lang po. Thank you so much. This is Lory's Garden. Salamat. At kung may itinatanim kayo ay may aanihin. Katulad ng atis. Ayan oh. Ayan, pinhab. Pinhab. Huwag mo itong kainin ha. Pinhab. Yung gabi mong kainin. Pati saging pinhab. Huwag mong kainin. <laughs> Pinhab. Ayan. Big love shout out. Thank you so much po sa inyong lahat. At magandang buhay. Bye.